Bagong nalilink ngayon sa aktres na si Kim Chiu, kahawig ni Piolo.
Taga Cebu. Oh, wow. <laughs> Ah, ah, hello, maayong hapon. Mag-enjoy lang.
Viral na pinag-uusapan ngayon sa social media ang bagong lalaki na nalilink ngayon sa kapamilya aktres na si Kim Chiu. Hindi naman lingid sa kaalaman ng mga madla na walang boyfriend at single ngayon ang aktres. Matapos nga humantong sa hiwalayan ang kanilang relasyon ng kapuso aktor na si Xian Lim na nagtagal rin ito ng twelve years, maraming bali-balita na lumabas tungkol sa tunay na rason ng kanilang hiwalayan. Isa na nga dito ang haka-haka na umano'y pinagpalit si Kim ni Xian sa ibang babae. Gayunpaman, kahit di ito diretsahang inamin ni Kim ay makahulugan naman ang mga hugot niya sa programang It's Showtime. Samantala, sa hindi inaasahang pagkakataon, may bagong lalaki na nagpapakilig ngayon sa aktres, at nirereto rin sa kanya ng maraming madla. Siya nga ay walang iba kundi ang napakagwapong abogado na si Attorney Oliver Moeller. Nakilala ni Kim si Oliver nang maging searchy ito sa segment ng programang It's Showtime na Especially For You noong Saturday, April six. Bagamat si Oliver ang napili ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three, Michelle Marquez Dee, mula sa dalawa pang searchies, mas kilig naman ang mga madla sa tambalan ni Kim at Oliver. Bagay na bagay umano ang dalawa lalo pat pareho silang single at Cebuano. May chemistry nga raw ang dalawa na napansin ng mga madla nang ipasalin ni Vice Ganda kay Kim. Ang sinabi ni Oliver na gihigugma tika, na ang ibig sabihin sa Cebuano ay I love you. Lalo namang kinilig ang mga madla nang makitang magkasama sina Kim at Oliver sa dressing room kasama ang iba pang It's Showtime host. Pinusuan din ng maraming madla ang picture nina Kim at Oliver na magkasama. Samantala, lingid sa kaalaman ng marami, hindi basta-bastang lalaki si Oliver dahil masasabing nasa kanya na ang lahat. Bukod sa napakagwapo ni Oliver dahil half German at half Filipino ito, napakatalino at successful din ng binata. Nagtapos ng pagiging abogado si Oliver, at naipasa naman niya ang bar exam noong two thousand sixteen. Maliban dito, nagtapos din ng master's degree si Oliver sa University of Queensland sa Australia noong two thousand nineteen. Mayroong sariling law firm si Oliver kung saan siya kasalukuyang nagtatrabaho. Bukod naman sa pagiging matalino, sporty at talagang maalaga sa katawan si Oliver tulad ni Kim, dahil batak siya sa gym, mahilig magbasketball at magjogging, kaya ayon sa mga madla, kung hindi umano mag-workout ang date nina Michelle Dee at Oliver, baka pwede raw na sila na lang ng aktres na si Kim.